Hello mga beshi, maaga nga po ako gumising dahil ngayon nga po laban namin ng journalism. Di na nga ako masyado nakatulog dahil nagising nga ako ng madaling araw.
Raw.
Bigla na nga lang ako nagsuka mga beshi. Di siguro ako natunawan sa kinain ko sinigang na lechon kagabi. Dahil puro kanin nga sinuka ko mga beshi. Nakatulog na din kasi ko kaagad pagkakain ko. Bago nga pumasok, nabungi pa nga isang ngipin ko. Isang linggo na rin kasi umuuga to mga beshi. Dito nga kung mapapansin niyo, bigla na nga lang ulit sumakit yung tiyan ko.
Ko.
Binalikan na nga ako ni mama bago magtanghali. Iniisip kasi ni mama yung kalagayan ko mga beshi. May dala na nga si mama tanghalian namin.
Dito.
Dito na nga lang dapat ako papakainin ng lunch. Kaya nga lang napansin na kamami ni mama parang namumutla ako. Kaya inihatid na nga kami sa amin. Thank you po Mami Russell.
Magpap.
Papacheck up dapat kami kaya lang cut off na. Kaya pag uwi ko ng bahay, nakatulog na nga lang ako mga beshi. Dahil pag uwi ko, nasuka na naman nga po ako. Pagkagising ko nga, tinanong ako ni mama kung kaya ko bumalik sa school. Kaya ko naman mga beshi, kaya pumunta na kami sa gym. Dahil i-announce nga po dito yung mga nanalo. Nakakatuwa nga mga beshi, di ko na-expect na meron makakilala sa akin dito. Marami pa nga po lumalapit sa akin para magpa-picture. Shoutout po sa mga nagpa-picture sa akin. Thank you din po kay Mami Princess na naging photographer namin.
Sumig.
Sumigla nga ako mga beshi nung marami nagpa-picture sa akin. Sobrang saya at taba nga ng puso ko dahil galing pa nga sila sa iba't ibang school. Di nga pala ako nanalo mga beshi. Pero natutuwa nga ako dahil tatlo sa kaklase ko ang nakapasok. Dalawa sa cartooning at isa sa column. Congratulations sa lahat na nanalo. Pati na rin po sa mga coach nila. Nakakatuwa nga mga beshi dahil hakot award yung San Miguel Elementary School. Bago nga matapos ang video na to, gusto ko nga pasalamatan yung coach ko na si Mama Eileen.
Mas.
Masaya nga ako kahit natalo mga beshi dahil na-experience ko nga lumaban sa ganito. Kasama talaga sa buhay yung natatalo mga beshi, hindi palagi panalo. Birthday nga po ng Lola Gina ko kahapon, di nga po kami nakapunta. Kaya pag uwi ko tsaka kami pumunta sa sementeryo mga beshi. Inabutan na nga po kami ng ulan pa uwi sa amin. Pag uwi ko nga sabay, nagbihis na nga ako ng damit at kumain na rin. Habang kumakain nga ako, meron nga binigay sa akin si Mamang regalo. Manalo o matalo, bibigay nga daw talaga niya sa akin to mga beshi. Dahil natutuwa nga siya sa dami namin nagpasa, nakasali ako sa lalaban. Di nga ako makapagsalita dahil puno nga'y bibig ko mga beshi.
Wow!
Ang ganda!
Nung lumaban nga ako, naiwanan ko nga sa ibang room yung bag ko. Nawawala nga electric pan ko na ganito yung walang kuromi. Init na init siguro yung kumuha mga beshi. Sana makatulong sa'yo yan. Nahiya ka pa, di mo pa kinuha yung bag ko. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!